Hmm.
Oh. So, ibibigay. <laughs>
Isa pa.
Kain ka muna.
Isa pa, isa pa.
Hindi, hindi, bigyan mo.
Huwag mo bes patingin. Huwag mo
Isa pa.
Bigyan mo muna.
patingin.
Sandali, oh. So, ibibigay kay kuya. <laughs> Ang sweet-sweet!
Huwag ka magpahalata.
<laughs> Ayaw.
Hindi, Sai, hindi. Ibigay mo nga, Sai.
Bigyan mo lang siya ng pagkain.
Meron pa eh.
Hindi, basta bigyan mo lang siya ng...
Bigyan mo na ng pagkain.
Hmm.
Mm, be oh. Be.
Hmm. Subuan mo, subuan mo. Subuan mo.
Mm.
Um.
Susubo niya. Oh, ang tagal naman.
Liit kasi.
Oh. Ay, nadidistract sa video.
Wala na.
Lakihan mo kasi. Ah.
Oh.
Kahit malaki, kahit malaki.
Ayan.
Wala na.
Ibigay niya pa rin yan.
Hindi niya maka... <laughs> Hindi niya makagat.
Give.
Wala na.
Oh, harap ka kasi, tawagin mo kasi.
Give.
Dylan. Um.
Ay, ayaw na malaki. Ay, ay, ang sweet! Oo, oy, kuya, hinihila niya pa.
Mm.
Ayaw niya bigay lahat.
<laughs> Hinihila niya pa. Bakit mo daw inilahat?
Wala na.
Hinihila. <laughs>
Wala na.
Hinihila niya.
Ala, parang ay, ito na, ito na.
Ay, nagalit.
Nag...
Ito na, ito na. Ito na, oh.
Inubos to ni Papa. Mm, um, um na.
Mm.
Um.
Bigay mo ko.
Um.
Mm.
Ah.
Ang bilis, bangon ka, ah.
Tayo, tayo, tayo.
Pagod na. Um na, um. Um.
Inaantok na yun, bes. Pinipilit lang niya eh.
Mm. Mm.
Uy, ang sweet.